Ayaw paawat ni Kim Chiu sa pagtatrabaho. Kahit may injury na sa kamay, patuloy pa rin siya sa taping. Hindi lumiban ngayong araw. Ang katwiran niya ay maaalintana ang isang araw ang effort ng mga ibang cast sa pelikula at ang buong staff kaya nagdesisyon na pumasok pa rin imbis na magpahinga. Bilib na kami sa ganitong pag-uugali ni Kim Chiu. Mas iniisip ang mga kasamahan, ganitong artista ang masarap suportahan. Hindi nakakasawa at napakabait pa sa personal. Ayon nga sa mga komento, kaya nga hindi na rin kami nagtataka kung bakit napakalaki ng pinagbago nitong si Paulo Avelino kapag kaharap si Kimmy. Sabi nga rin ni Ogie Diaz na napaka-formal na ng aktor kumpara noong wala pa silang interaction ni Kimmy. Lahat ng mga artista kapag KimPau ang pinag-uusapan, napapangiti sila. First time lang din itong marinig sa iba na natutuwa sila sa couple na ito. Bagay in real life, hindi lang para sa love team. Kung noon walang say ang ibang tao dahil may siya din, ngayon malaya na ang idol natin. Ay pareho sa iba. Ganun pala talaga kapag nakaka-move on na ang isang tao. Mas gumaganda at naging maganda rin ang buhay nila para noon. Sa ngayon, hayaan natin si Kimmy sa personal niyang buhay. Huwag manghimasok at hayaan siya na maging masaya kay Paulo.